Magandang araw, mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Dahil nga sa pagkamatay ni Ino ay desperadang desperada si Lorena, lalo pat tinanggal si Constantino De Leon bilang manager dito sa Keystone Law Firm at hindi rin matanggap ito ni Attorney De Leon. Ngunit ito ang desisyon ng lahat ng mga kasamahan niya sa Keystone Law Firm, lalo pat si Meredith ay namatay na rin at si Ino nga ang killer dito sa ina ni Naira at Lilet. Nagkaayos na rin ang magkakapatid, mga kapuso, at sana nga tuloy-tuloy na ang pagkakaayos nila. At noong sinaktan naman ni Kaloren si Lilet ay ipinagtanggol siya ni Patricia at tuwang-tuwa nga ni Ramir nang malaman ito at pati na rin ang kanyang nanay Ses. Nagtataka nga si Lilet kung bakit ginawa iyon ni Patricia. Ngunit sana hindi na pagkukunwari itong ginawa ni Patricia, mga kapuso. At hindi pa natin alam kung sino nga ba talaga ang tunay na killer dito kay Meredith Simmons. At ang alam ng lahat ay nagpakamatay si Ino bago niya pinatay si Evelyn ay pinatay din niya ang kanyang sarili. Ngunit meron po talagang tao na kung saan ay siya ang killer at yun ang hindi pa natin alam at kailangan malaman po natin, kaya pakatutukan po natin lagi at abangan ang teleseryeng ito, mga kapuso. Samantala, tuwang-tuwa naman si Lilet dahil nga binisita siya ni Ramir kasama ang kanyang pamilya, si Patricia at Trixie. Sa pag-uusap ng mag-asawa ni Ramir at Patricia, sinabi nga ni Patricia na kung pwede pang maitama niya ang kanyang pagkakamali at mabuo ang kanilang pamilya muli ay gagawin nila iyon at pumayag naman si Ramir. Mga kapuso, ito na kaya ang simula ng bagong pamilya nila dahil nagkaayos na rin sina Ira at Lilet. At abangan po natin, mga kapuso, kung anong paghihiganti ang gagawin ng mga De Leon dito sa Keystone Law Firm at dito sa pamilya ni Lilet. Pakatutukan po natin lagi. Maraming salamat po. Bye-bye.